All right, hold that right there, please. Thank you.
Araw-araw. Hello mga bi! Galing ko nga ng trabaho ay nagkayayaan ng mga person na mag-zipline daw kami. Na nga rin tayo nagpapilit mga bi at sumama rin ako dahil first time ko yon at gusto ko rin namang maranasan. At dito nga ay nagmadali na kaming mag-ayos dahil baka abutan pa kami ng dilim. Yung mga gantong biglaan nga ang natutuloy, hindi yung puro drawing lang tayo mga bi. Halos fifteen minutes nga lang ang biyahe namin papunta sa Oyama Adventure Park. Kaya naman mga bi, nakarating kami agad doon at dumiretso kami agad sa receiving area. Muntik na nga kaming matumba dahil sa mahal ng ticket at pitong zipline pa lang pagdadaanan namin. Ay Diyos ko puro go! Ito na nga at magsisimula na kami.
We have you. So, first thing you guys will notice, you will have green helmets. We as guides have red ones. That's because we do what's called a guide sandwich.
Sa dami ng sinabi niya, mga bi, wala akong naintindihan kahit isa, kaya dinaan ko na lang sa sayaw. Napakahirap talagang makipag-usap, kaya pa yes, yes, no na lang ako. Kailangan pala nating sumakay ng truck para makarating tayo sa taas ng bundok. Di naman kami na-inform na maalog pala to at naguntuga ng mga papaya namin. Sa totoo lang mga bi, takot ako sa heights kaya dito pa lang ay nanlalamig na ako. Nagiinit na nga ang tenga ko sa kaba dahil malapit na kami at nagtuturoan na kami kung sinong mauuna. Wala nang atrasan to mga bi, kaya kung maihiman ako sa panty ay pagpasensyahan nyo na. Nakikita ko pa nga lang yung bridge, ay nanginginig na ako dahil wala ka palang ibang hahawakan kundi yung tali. Malapit na nga ako mga bi, kaya hindi ko alam kung maiihi nga ako o mauutot.
All right.
Oh my God. Yeah, <laughs> they enjoy it.
Oh yeah.
Diyos ko po, buti na nga lang ay hindi ako nakapustiso dahil kung hindi, nahulog yung ngipin ko. Ito nga ay tawa kami ng tawa dahil akala namin napigtas na yung wire dahil sa bigat namin ni Hazel. Di pa nga kami nakakahinga ng maayos at pupunta na raw kami mga bi sa pangalawang zipline. Ang sabi pa ng tour guide ay mas mataas daw to kaysa dun sa nauna, kaya naman nagpanggap na lang akong pilay. Pero walang epekto at tutuloy pa rin kami dahil sayang ang bayad. Tignan nyo nga naman mga bi yung outfit namin dito para kami magsusundalo. Medyo masakit nga rin sa singit yung harness pero ilalaban na natin to mga bi kaysa naman mahulog tayo. Pag pupunta nga kayo ay magsama kayo ng barkada nyo o kaya ang jowa nyo para naman may kasama kayong sisigaw. Dito nga ay malapit na kami kaya kinakabahan na naman ako. Nakailang dasal lang nga ako dyan at pati na nga si Santa Claus ay natawag ko na rin. Eme lang bi! Hindi na nga nagtagal mga bi at ako na nga daw ang isasalang. Itong bridge na to ay parang mas safe kaysa dun sa isa. Ramdam na ramdam ko yung alog at yung mga nagsisigawan kaya naman lalo akong kinakabahan. Ito namang si Ate Mel ay ang lakas ng loob ni hindi man lang siya kinabahan. Follow nyo nga pala siya mga bi, Melk in Canada Vlog sa Facebook. Nung una nga ay takot na takot ako pero nung tumagal ay na-enjoy ko na. Mabuti na nga lang din ay mababait yung mga tour guide at mahaba ang pasensya sa amin.
Here, ready to go?
Pagkatapos nga ng adventure na to ay umuwi na kami agad at doon na lang kumain sa bahay. Maraming salamat sa panonood ng video na to, mga B. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!